Hello Pinoy Mommies! For today's video, pag-uusapan natin yung aking anak na si Gongon. Alam niyo, magbe-birthday na kasi siya at mag 2 years old na siya ngayong January. So wala pa po siyang 2 years old. And as you can see, nakita niyo naman sa aking title at sa thumbnail, ang daldal na po niya. Para po ito sa mga parents na nag-worry sa kanilang mga anak, yung mga wala pang 2 years old, wala pa siyang words, hindi pa siya madaldal. Pero ang sagot dyan, wag muna po kayo mag-worry hanggat wala pa silang 2 years old. Pero hindi ko kayo masisi kasi naging ganun din ako before. Pangalawa ko na to, second born ko to, nag-worry ako dahil na-compare ko nga siya dun sa panganay ko. Kaya nga yung title ko dun sa una kong vlog, akala ko may speech delay ang aking anak. Tapos dun sa thumbnail, o baka OA lang ako. So naging OA lang ako at kinuwento ko po doon kung ano ba yung mga ginawa ko para hindi siya magkaroon ng speech delay. I think naging effective naman at yun nga, sobrang daldal na niya ngayon. And natatalinuhan ako sa kanya. Bakit? Kasi may mga milestones siya na dapat hindi pa nagagawa ng 2 years old. Katulad ng mga A to Z, alam na niya. Yung mga numbers, 1 to 20, nakakapagbilang na siya. May mga sentences na din siya. Mamaya, sasabihin ko po sa inyo, ano ba dapat yung mga milestones na na-achieve ni baby kapag siya ay papuntang 2 years old na. So, mga 15 months, 18 months, hanggang 24 months of age. Kaya ako nasabi dito sa title na to na from nonchalant na baby, ngayon ay madaldal na. Kasi talagang itong si Gon, nung infant siya, nonchalant talaga siya, tinatawag siyang nonchalant. <laughs> Yung unang uso kasi yung word na nonchalant, no? Yung mga hindi kumikibo, yung walang sinasabi, yung walang imik, ganyan siya. Kaya nako-compare ko talaga siya dun sa panganay ko. Yan, compare pa more, sabi nga nila. Nung infant si Gon, 1 month to 2 months, bihira talaga siyang tumawa. Well, tumatawa naman, pero bihira din siyang kingampangan, iya gigigik masyado. As in, mahirap siyang patawanin. Kulang yung daddy niya, and yung mga pinsan niya, ay no, not pinsan, yung tita niya, yung makakapagpatawa sa kanya. Pero kapag may bagong stranger, kapag may bagong nakakakilala sa kanya, titignan lang niya. <laughs> Titignan lang niya at bihira talaga siyang mag-smile ng ganon. Yun, kaya siya tinatawag na nonchalant. So, ako, nababother ako na ganon. Ba't nga siya ganon? Minsan nga ay pumasyal kami, tapos nasa sasakyan lang siya. 30 minutes nag-drive. Talagang nakatingin lang siya ganyan. Nag-sightseeing siya sa labas. I think he was 4 months old nun. Eh, dapat kapag 4 months old hanggang 6 months, who's na yan. May mga sinasabi na siyang mga vowel sounds. And at 9 months old, nag-mama and papa na siya. Pero I think nung tumuntong ng 7 months si Gon, may first word na siya. At alam ko, ang first word niya nun is ako, syempre, mama.
Or yun yung paniniwala ko, na ako yung first word niya. <laughs> And then, nung nababother na po ako, na baka nga may speech delay siya, syempre, ang una kong ginawa is to lessen the screen time. Nanonood siya dahil hindi kasi ako tutok sa kanya. Nanonood siya ng Cocomelon, yes, Cocomelon, ng Rachel, pero dahil ako, ayoko masyado ng Cocomelon dahil, ano yun eh, nakaka-overstimulate yun, kaya Rachel lang. And meron naman tulong ang Rachel, no? Kaya lang, limited. Tapos nung nabother pa ako, ang sabi ko sa mga in-laws ko, sabi ko sa husband ko, i-lessen natin ng screen time. Meron talagang masamang epekto ang masyadong mahabang screen time sa bata. Ang pwede natin gawin is iparinig lang sa kanya yung TV. Huwag siyang manood, pwede niyang pakinggan. Kung no choice tayo na manonood siya, well, dapat hindi yan lalagpas ng 30 minutes o kaya 10 minutes lang. Kung meron lang kayong gagawin, pwedeng iwan mo siya tapos manonood siya. Pero hindi siya dapat hahaba ng more than 30 minutes. Yung other thing that I did is to let my son listen to Mozart music. Ang Mozart music na to, may epekto po talaga ito, hindi lang sa mga babies ha, pati sa mga nagre-review. So kung ma-search nyo yan sa Google, isa sa mga technique para ma-retain nila yung kanilang minimemorize or yung kanilang inaaral, eh nakikinig sila ng Mozart music. So, yun din yung ginawa ko dito sa anak ko. Every night, yun yung pinapakinggan namin as lullaby. Next, yung sinasabi namin lagi is, basahin siya ng libro. Bili kayo ng libro. Invest po kayo sa mga magagandang libro. Or magparinig kayo sa mga ninang at ninong nyo. So, basahan nyo lang siya. Pwedeng Tagalog, pwedeng English, kung ano po yung prefer po ninyo sa bahay ninyo, kung ano yung gusto nyo maging primary language niya, yun yung babasahin niyo sa anak niyo. Magbabasa kayo kahit di siya nakikinig, kahit hindi siya interesado, isanay niyo si baby sa libro. And ibigay niyo din sa kanya yan, titignan niya yan. Of course, yung pinaka-advice po talaga ng madami is kausapin. Kausapin lang ng kausapin si baby. After ng mga ginawa kong ito, around 1 year old, pakonti-konti, may mga words na si Gon.
Gusto niya ko say mama. Okay.
Madami na siyang nasasabi actually at 1 year old, 12 months. May mga mama, papa, tata, drink. Nasasabi na niya yung drink.
Dada, where's Dada?
And then at 15 months, doon ako nabilib talaga sa kanya ng malala.
Dada.
Ewan ko ba, bakit siya na-addict? Well, alam ko pala yung dahilan kasi yung lolo niya is lagi silang nanonood ng ABC. Yung A is for apple, B is for boy. And then meron din siyang Meron din siyang wall chart na nakadikit dun sa pinto namin and yun yung tinitignan niya. Alam niyo ba, nung una niyang, yung una kong pansin sa kanya na interesado siya doon, is hinahayaan ko lang siyang nandun siya. Yan, binibideo ko siya. And then, syempre, tinuturuan ko din siya. Tapos kapag ayaw niya, hindi ko siya fina-force. So, huwag niyo i-force. Kung ayaw ni baby, kung hindi siya interesado, then huwag niyo pong i-force si baby. Meron siyang sariling interest. Kung ang interest niya ay alphabets, then go lang, support your child. Kung hindi siya interesado, kung hindi pa niya alam ang A to Z, that's okay. And that's normal. Kung interesado siya sa mga luto-lutuan, then yun po yung isa-support niyo sa kanya. Supportahan niyo siya sa gusto niya. Yung iba naman, mga cars. Yung iba naman, mga dolls. Yung iba naman is yung gusto nila, mga insekto. No? Napapansin niyo ba sa inyong mga anak yun? Mga insects yung gusto nila. So itong si Gon, ang gusto yata niya maging academe siya. <laughs> Ewan ko ba, impluwensya ng lolo niya kasi nga siya yung nagpapanood ng mga ganon. And then, siguro malaki din yung influence ng wall chart at saka yung mga laruan niya, mga educational toys kasi. So, meron siyang set ng alphabets na A, B, C, D, pati numbers. Siya mag-isa inaral yun. Hindi namin tinuturo. Ano lang, guide lang. Kaya siguro pati yung lola niya, yun, tinuturo din niya. Kasi siya din yung nagtatanong eh. Tinatanong niya at 15 months, tinatanong na niya, what's that? What's this? Ayan, nagsumasagot lang kami. So, na-memorize niya. <laughs> Yung pinakaunang sentence naman niya, as far as I remember, or ano siya nun, 18 months siya, pagising niya, yung ilaw dun sa kwarto namin, yung pang dim light namin, may kulay kasi yon. So, kulay green yata yon. Pagising niya, sabi ba naman niya, what color is this? Ganun kalinaw. Kaya bilib na bilib ako sa batang to, from nonchalant to madaldal. So, palagay ko ay nag-work talaga lahat ng mga interventions ko sa kanya at may tulong din yung may kalaro siya. Siyempre, yun yung kuya niya, mga pinsan niya, kami, lolo and lola. And we avoid information overload. So, sa mga mommies na nag-worry dyan, wag na wag kayong manonood na mga ganito, ganyan, ganito yung naging, ganito na diagnose si ganyan. I discourage you to watch those things kasi dadagdag lang talaga sa anxiety nyo yon. So, ang panoorin nyo, yung mga success story, Or ang mas magandang gawin, kung wala talaga kayong pagtatanungan, kailangan yung pediatrician po ninyo. Kung wala pang 2 years old si baby, pwede niyo pong gawin tong intervention na ginawa ko. But kung more than 2 years old na si baby at wala pa po talaga siyang words, kahit dede lang, kahit mama and papa, then that's a red flag already. Go to your pediatrician, let your pediatrician screen your baby, and then siya po yung magsasabi kung kailangan ba siyang i-assess ng isang espesyalista na humahawak sa ganyang kaso. Ito po yung mga DevPed. So, sana po ay na-inspire po kayo sa aking kwento and sana ay nakatulong din. So, yun lang. Thank you!